Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang biographical drama film na Lion. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa Khandwa, India noong 1986, isang batang lalaki na nagngangalang Sero ang tumakbo papunta sa isang lambak kung saan maraming paru-paro. Maya-maya lang ay tinawag siya ng kanyang kuyang si Gudo. Umangkas sila sa dumadaang tren at doon ay nagnakaw ng uling ang magkapatid. Ilang saglit pa ay nakita sila ng bantay at sinigawan upang magsibaba sila. Matapos magnakaw ng uling ay dumiretso sila sa palengke upang ipagpalit ang ninakaw na uling sa dalawang supot ng gatas. Habang naghahantay ay sinabi ni Sero sa kapatid na gusto niya ng Jollibee ngunit hindi sapat ang nakuha nilang uling upang makabili ng Jollibee. Nagwika na lang si Gudo na isang araw ay bibilhan niya ang kapatid ng Jollibee. Matapos makuha ang dalawang supot ng gatas ay umuwi ang magkapatid sa kanilang tirahan. Ibinigay nila ang gatas sa ina at inihain ito bilang tanghalian nila kasama ang nakababatang kapatid nila na si Shikila. Inalok ni Sero ang ina ng gatas ngunit tumanggi ito dahil sapat lang ang dami nito sa kanilang magkakapatid. Matapos ang tanghalian ay nagpaalam ang ina nila na babalik sa trabaho niya at binilinan si Sero na bantayan ang bunso nilang kapatid. Kinahapunan ay nagpaalam si Gudo sa kapatid na raraket siya bilang kargador. Sinabi ni Sero na sasama siya ngunit tumanggi ang kuya niya dahil maliit na bata pa siya. Binuhat ni Sero ang mga mabibigat na bagay upang patunayan sa kapatid na kaya niyang magkargador. Napilitan niyang isama si Sero at umaasang naroon na ang ina nila bago pa magising ang bunso nilang kapatid. Nang gabing iyon, umangkas sila ng tren patungo sa kanilang destinasyon. Bago pa makarating sa kanilang destinasyon ay nakatulog si Sero. Pagdating sa istasyon ng tren ay sinubukang gisingin ni Gudo ang kapatid ngunit sobra ang antok nito. Nagsisi si Gudo sa pagsama sa kapatid. Wala siyang nagawa kundi ang bilinan ang kapatid na huwag aalis sa hinihigaan niyang upuan at hintayin ang kanyang pagbalik. Sumang-ayon ang bata at nagbilin sa kuya na dalhan siya ng Jollibee. Nang makaalis si Gudo ay kaagad na nakatulog si Sero. Makalipas ang ilang oras ay nagising si Sero. Siya na lang ang natitirang pasahero sa istasyon ng tren. Nainip siya at hinanap ang kapatid. Napansin niya ang dalawang higanteng tangke ng tubig sa kanyang harapan. Patuloy niyang hinanap ang kuya niya hanggang sa nakarating siya sa loob ng isang lumang tren. Dahil sa pagod at antok ay muli siyang nakatulog sa loob ng lumang tren. Nang magising siya ay umaandar na ang lumang tren na walang pasahero kundi siya. Sinubukan niyang buksan ang mga pinto ngunit nakasarado ang mga ito. Sinubukan niyang sumigaw ng malakas upang makahingi ng tulong ngunit walang nakakarinig sa kanya. Nang huminto ang tren sa isang lugar ay sinubukan niyang humingi ng tulong ngunit hindi siya naiintindihan ng mga taong nakakita at nakarinig sa kanya. Makalipas ang ilang araw ay nakarating ang tren sa Calcutta, India, 1,600 kilometro ang layo mula sa sinakyan niyang istasyon silangan ng Khandwa.
Hindi niya naiintindihan ang salitang Bengali at di rin siya maintindihan ng mga taong hinihingan niya ng tulong. Gayunpaman, sinubukan niya pa ring makabalik sa kanilang tirahan sa pamamagitan ng pagkuha ng tiket ng tren pauwi. Sa kasamaang palad ay hindi alam ng attendant ang binibigkas niyang pangalan ng kanilang nayon dahil hindi niya ito mabigkas ng maayos. Dahil nakakasagabal siya sa pila, pinaalis siya ng mga matatanda sa harapan ng ticket counter. Nang may makita siyang gripo ng tubig ay uminom siya rito. Pagkatapos ay sinundan niya ang batang babae hanggang sa underpass. Kasama ng batang babae ang iba pang batang kalye na walang tirahan. Umupo siya sa tapat at tinignan lang ang grupo ng mga bata na nakasalampak sa semento. Tila naiintindihan ng isang binatilyo ang sitwasyon niya kaya nag-alok ito ng karton upang may mahigan siya sa gabing iyon. Hindi nagtagal ay nagising si Sero sa ingay ng mga batang puwersahang kinukuha ng mga kalalakihan. Tumakbo siya sa isang nakabukas na gate habang ang isang pulis ay naninigarilyo at pinanood lang siyang habulin ng kidnapper. Patuloy na tumakbo si Sero palayo sa mga nangunguha ng bata hanggang sa marating niya ang isang malaking tulay. Doon ay natanaw niya ang isang lugar na maraming nakasinding kandila. Pinuntahan niya ang lugar at natagpuan ang mga taong mahimbing na natutulog. Nilapitan niya ang rebulto ng isang Hindu goddess at nagdasal bago kumuha ng ilang pirasong pagkaing alay ng mga deboto. Matapos makakain ay tuluyan na siyang nakatulog. Paggising niya ay nakita niya ang mga deboto na nagdarasal sa harap ng rebulto. Nagpatuloy si Sero sa paglalakad sa iba't ibang lugar sa lungsod hanggang sa napansin siya ng babaeng si Noor. Sa una ay di niya naiintindihan ang sinasabi ng babae ngunit nang magsalita ito ng hindi ay nagkaintindihan sila. Sinabi niya sa babae na nawawala siya at gusto na niyang umuwi. Dinala siya ni Noor sa kanyang apartment kung saan pinakain at binihisan siya. Nang gabing iyon ay sinabi sa kanya ni Noor na tutulungan siya ng isang lalaking nagngangalang Rama na mahanap ang kanyang ina at tahanan nila. Tinabihan ni Noor si Sero sa kanyang pagtulog. Kinaumagahan, nang magising si Sero ay nandoon na si Rama. Chinek ng lalaki ang kanyang pangangatawan. Sinabi nito kay Noor na tamang-tama si Sero sa hinahanap nila. Makalipas ang ilang sandali ay kinutuban si Sero na tila may masamang intensyon ang dalawa sa kanya. Habang nagsasalamin si Noor ay tumakbo si Sero palabas ng apartment at tuluyan ng tinakasan ang mga taong di niya kayang pagtiwalaan. Narating niya ang ilalim ng isang lumang tulay at doon siya nanirahan sa loob ng 2 buwan. Isang araw, napansin ng isang binata sa isang restaurant na ginagaya ni Sero ang kanyang mga kilos habang siya ay kumakain. Lumabas ang binata at sinubukan siyang kausapin. Ang tanging narinig ng binata kay Sero ay ang salitang Ganestalay kung saan siya nakatira ngunit di niya alam ang lugar na ito. Napagtanto ng binata na nawawala si Sero kaya dinala niya ito sa himpilan ng pulisya. Dahil hindi nila matrace ang pamilya ni Sero, kinunan siya ng picture at nagpasya ang mga otoridad na dalhin siya sa bahay ampunan.
Isang malaking bahay ampunan ang pinagdalhan sa kanya at iba pang mga bata. Doon niya nakilala ang batang si Amita na nagsabing hindi kaaya-aya ang lugar na iyon. Makalipas ang ilang buwan ay nakilala ni Sero si Mrs. Sud na isang social worker. Sinabi ni Mrs. Sud na isang mag-asawang Australiano ang interesadong ampunin siya. Ipinakita sa kanya ng social worker ang mga larawan ng mag-asawang John at Sue at ng magandang tahanan nila sa Tasmania, Australia. Nang maglaon ay sinimulan ni Mrs. Sud na turuan ang isang grupo ng mga bata kabilang si Sero ng tamang asal sa hapagkainan at ng salitang Ingles. Hindi nagtagal ay hinatid ng isang social worker si Sero patungong Hobart, Australia sakay ng isang eroplano. Doon ay nakilala niya ang mag-asawang Australiano na nagsimulang magpakilala bilang kanyang mga magulang habang binibigyan siya ng koala stuffed toy. Naninibago man si Sero sa bagong kultura at bagong lugar na gagalawan, di nagtagal ay dahan-dahan niyang niyakap ang ganoong klase ng pamumuhay sa piling ng kanyang bagong pamilya. Tinuruan siya ng mag-asawa ng maraming bagay, kabilang ang paglalaro ng cricket. Makalipas ang isang taon ay muling nag-ampon sina John at Sue ng isa pang batang lalaki galing India. Nagpakilala ang mag-asawa sa batang si Mantosh bilang bagong magulang niya at ipinakilala nila si Sero bilang kapatid niya. Kumpara kay Sero, si Mantosh ay isang batang may kakaibang kondisyon kung saan ay sinasaktan niya ang sarili kapag sumusumpong ang sakit niya. Gayunpaman, tanggap ng mag-asawa anuman ang kondisyon ng batang inampon nila. Isang gabi, nagising si Sero at nakitang umiiyak si Sue. Nilapitan ni Sero ang tinuring niyang ina at pinaluwag ang loob nito. Pakiramdam ni Sue na maswerte siya at nagkaroon siya ng pagkakataon na makilala at makasama si Sero sa kanyang buhay. Lumipat ang eksena makalipas ang 20 taon kung saan ay isa ng binata si Sero. Habang nasa isang restaurant sila ng kanyang mga magulang ay napag-usapan nila ang tungkol sa paglipat niya sa Melbourne para mag-aral ng hotel management. Wala doon si Mantosh na piniling mamuhay ng mag-isa malayo kina John at Sue. Matapos ang tanghalian ay dumiretso si Sero sa bahay ni Mantosh. Binalaan ni Sero ang kapatid na huwag maging pabigat sa kanilang ina dahil patuloy na nababahala ito sa mga aksyong ginagawa niya. Nakipagtalo si Mantosh kay Sero ngunit hindi niya nalang ito pinansin at umalis. Sa Melbourne, nakilala ni Sero ang isang Amerikanang babae na nagngangalang Lucy. Umpisa pa lang ay nagkaroon na sila ng koneksyon sa isa't isa. Matapos ng klase ay dumiretso sila sa bahay ng kanilang kaibigang Indiano upang doon maghapunan. Nagpresenta si Sero na siya na ang kukuha ng beer. Pagkakuha niya ng beer sa ref ay napansin niya ang isang plato ng Jollibee. Bigla niyang naalala ang mga panahong kasama niya ang kanyang kapatid na si Gudo sa palengke ng India kung saan ay nagpapabili siya ng Jollibee. Pagkaraan ng ilang sandali ay ipinahayag ni Sero sa kanyang mga kaibigan na hindi siya talaga nagmula sa Calcutta at ang totoo ay nawawala siya ng higit sa 20 taon.
Nagtipon ang magkakaibigan sa sala habang kinikwento ni Sero kung paano siya nawala 2 dekada na ang nakalilipas. Iminungkahi ng kanyang mga kaibigan na gamitin ang Google Earth upang hanapin ang kanyang bayan sa India. Matapos malaman ang sitwasyon ni Sero ay lalong napalapit si Lucy sa binata hanggang nauwi ito sa isang seryosong relasyon. Gamit ang Google Earth, di nagtagal ay sinimulan ni Sero ang kanyang paghahanap habang kinikwenta kung gaano kalayo ang nalakbay niya mula sa kanyang bayan hanggang sa Calcutta. Lumipas ang 2 taon ay hindi pa rin matunton ni Sero ang kanyang pinagmulan. Gayunpaman, hindi siya tumigil sa kanyang walang katapusang paghahanap. Determinado siyang mahanap ang lokasyon ng kanyang pamilya. Isang araw ay bumisita si Sero sa bahay ng kanyang mga magulang sa Tasmania kasama si Lucy. Habang naghahapunan ay nabanggit ni Lucy na may pinagkakaabalahan si Sero ngunit pinigilan siya nitong magsalita pa. Ayaw niyang ipaalam sa kanyang mga magulang ang tungkol sa ginagawa niyang paghahanap dahil pakiramdam niya ay baka masaktan nito ang mag-asawang nag-ampon sa kanya. Lumaki lalo ang sitwasyon nang magkaroon ng diskusyon ang magkapatid. Itinanggi ni Sero kay Sue na hindi niya kapatid si Mantosh kaya na-depress ito at sumampong ang sakit. Sinaktan niya ang sarili at sinubukang atakihin si Sero ngunit pinigilan siya ng ama nilang si John. Sa paglipas ng mga panahon, patuloy na inilayo ni Sero ang sarili kay Lucy. Nagsimulang makaramdam si Sero ng labis na pag-aalala para sa kanyang pamilya at sobrang na-depress sa kanyang buhay. Dahil dito, tinapos niya ang relasyon nila ni Lucy dahil pakiramdam niya ay hindi siya nararapat para sa kanya. Lumipas ang mga oras, mga araw at buwan ay hindi pa rin mahanap ni Sero ang kanyang bayang sinilangan. Tumigil muna siya sa trabaho upang ipagpatuloy ang paghahanap. Araw-araw ay sumasagi sa kanyang isipan ang imahe ng kapatid at ng inang patuloy na naghahanap sa kanya. Isang araw, habang paakyat siya sa escalator ay nakasalubong niya si Lucy. Kinamusta nila ang isa't isa at pinaalam ni Lucy na patuloy na lumalala ang kalusugan ng kanyang inang nag-ampon sa kanya. Minsan ay binisita ni Sero ang kanyang inang si Sue at nalaman niyang may kakayahan ang mag-asawa na magkaanak pero mas pinili nilang tumulong sa ibang nangangailangan sa pamamagitan ng pag-aampon. Dahil dito ay natutunan ni Sero na baguhin ang paraan ng kanyang pagtingin kay Mantosh. Matapos bisitahin ang ina ay agad niyang binisita ang kapatid na si Mantosh upang humingi ng tawad. Isang gabi, halos mawalan na ng pag-asa si Sero na makikita pa niya ang totoong pamilya at bayan niyang pinagmulan. Habang nagmumukmok ay pinaglaruan niya ang Google Earth sa kanyang laptop. Nagbaka sakali siyang tignan ang mapa ng dahan-dahan patungo sa isang lugar hanggang sa natigilan siya nang maalala niya ang hugis ng isang daan kung saan siya tumatakbo noong bata pa siya. Nang makita niya ang dilaw na kulay sa mapa ay naalala niya ang maraming dilaw na paru-paro. Hinanap niya ang tangke kung saan sila nagkahiwalay na magkapatid. Patuloy niyang tinignan ang mga kalapit na lugar hanggang sa maalala niya kung saan siya tumatakbo pabalik sa tahanan nila.
Doon niya napagtanto na nakatira siya sa nayon ng Ganesh Talay ngunit hindi niya ito mabanggit ng tama kaya hindi ito makita sa mapa. Sa wakas ay natunton niya ang mismong bubong ng kanilang bahay. Bago sumikat ang araw ay nasabik si Sero na ibalita kay Lucy na natagpuan na niya ang kanyang bayang sinilangan. Tuwang-tuwa ang dalaga na niyakap ng mahigpit si Sero. Hiniling niya sa kanya na hintayin ang kanyang pagbabalik habang pupunta muna siya sa kanyang bayan sa India. Hindi nagtagal ay dinala ni Sero ang kanyang magulang sa kanyang tinutuluyang dorm at ipinaalam kung ano ang matagal na niyang pinagkakaabalahan. Sinabi niya sa mga nag-ampon sa kanya ang tungkol sa kanyang paghahanap. Nagwika si So na lubos niyang sinusuportahan ang pagsisikap ng tinuring niyang tunay na anak. Umaasa siyang mahahanap ni Sero ang kanyang pamilya at bayang pinagmulan upang ipaalam sa kanila na nasa mabuti siyang kalagayan. Pagkatapos ay lumipad si Sero pabalik sa Kando, India at nag-check-in siya sa isang hotel. Nagpasya siyang maglakad-lakad sa paligid. Ilang saglit pa ay natagpuan niya ang kanyang sarili na sinusundan ang mga daan kung saan siya tumatakbo noong bata pa lang siya. Patuloy niyang nilakad ang malawak na bakanteng lote hanggang sa narating niya ang Ganesh Talay. Dinaanan niya ang mga kabahayan at mga eskinita hanggang sa narating niya ang kanilang tirahan. Nalungkot siya nang makitang isa ng kamalig ng kambing ang dati nilang bahay. Sobra siyang nasaktan at nagsimulang mawalan ng pag-asa. Nang makita niya ang isang babae na may dalang sanggol ay sinabi niya ang katagang, "I used to live here." Ngunit di siya naiintindihan ng babae. Napansin ng dumaang lalaki na marunong magsalita ng Ingles na nahihirapan si Sero na ipahayag ang kanyang sarili sa babae. Ipinakita ni Sero sa lalaki ang picture niya noong 5 taong gulang pa lang siya at sinabi dito na dati siyang nakatira sa bahay na iyon. Nagsabi ang lalaki na sumunod siya sa kanya. Sa di kalayuan ay sinalubong siya ng kanyang ina kasama ang ilang kababaihan. Naging emosyonal si Sero habang naglalakad papalapit sa ina niyang matagal nang nawalay sa kanya. Agad na nakilala siya ng kanyang tunay na ina at naging emosyonal ang kanilang muling pagkikita. Nagtanong siya tungkol sa kanyang nakatatandang kapatid na si Gudo at nalungkot siya nang malamang matagal nang patay ang kapatid. Natuwa siya nang makita ang bunsong kapatid na si Shikila na isa ng dalaga. Hindi nawala ng pag-asa ang ina ni Sero kaya hindi siya lumayo sa nayon dahil patuloy siyang naniniwala na balang araw ay uuwi ang nawawala niyang anak. Nagbunyi ang lahat ng mga taga-nayon sa nasaksihang muling pagkikita ng mag-iina. Pagbalik niya sa hotel ay tinawagan niya ang mga magulang na nag-ampon sa kanya upang ipaalam sa kanila na ligtas siyang nakarating sa India at sa wakas ay nahanap niya na ang kanyang biological family. Tiniyak ni Sero sa kanyang mga magulang na nag-ampon na sa kabila ng lahat ay walang magbabago sa kanilang relasyon.
Pagbalik ni Sheru sa riles ng tren ay naalala niya ang kanyang kuya na si Gudo at kanilang paglalaro sa riles habang binabagtas ito. Nagtapos ang pelikula sa isang impormasyon na nakabalik na si Sheru Brearley sa Ganesh Talay noong February 12, 2012 matapos siyang mawala ng halos 25 taon. Ang kapatid niyang si Gudo ay nabundol ng tren at namatay noong gabing pumasok siya sa nakahintong lumang tren. Napagtanto ni Sheru na bilang isang bata ay matagal na niyang hindi nabibigkas ng tama ang kanyang totoong pangalan na Sheru na ang ibig sabihin sa Ingles ay Lion. Ipinakita rin ang aktwal na larawan nina John at Sue Brearley kasama ang batang si Sheru at Mantosh. Sumunod ay pagpapakita ng video kung saan ay ipinakikilala ni Sheru si Sue sa kanyang biological mother sa India.